Hello guys, ito po yung second part ng pagpunta namin sa Poon Bato sa Botolan, Zambales. Yung pauwi na po kami niyan. Let's go guys.
Ay, oo, isang. Ang gusto ko bilhin yung pinipig.
Go go.
Mamaya na lang. Hingi ako kay Lola. Hiram ako kay Lola ko ng 200.
Glenn! Glenn! Kunin lang namin yung gamit namin. Hindi na kasama na doon kay Aris, yung bag na
Ayun, ay, saan binili mo?
Ganito.
Hindi, wala yan. May lolang nawawala. May lolang nawawala. Oh, ang daming tao. May lolang nawawala. Ako yung mga lola nyo. Hawakan ng lola. Baka mawala ang lola. Oh, may batang nawawala. Ha? Gutom ka? May tubig tayo doon? Pabili!
Init ka lang.
Namili ka pa, Day?
Oo.
Ayun na, naghintay nga tayo. No? Naglakad na. Ayun na, naglakad na. Sige na, sabayan mo na. Ay.
Hi daw. May nagpapa-shout out. Palabas na kami. Ang dami pa rin taong dumarating, oh. May pauwi, may parating.
Nakapamili na rin kami, galing na kami simbahan. Punta na kami sa parking lot at kami uuwi na.
May galing Masinloc.
Bye bye guys. Nandito na lang, palabas na kami. Shoutout sa mga taga Baretong nakita ko rito kanina sa may simbahan. Especially kay Ma'am Espolong, andyan kanina nakita ko. Siguro madaling araw pa lang andito na sila nakabiyahe na. Dagsa pa din ang mga tao kahit na ano. Dami oh. Ayan, parang naging holiday na yata ng Zambales yan. Yung date na yan na January 24.
Gulay. Yan gulay. Gulay. Naman na, gulay oh. Singkamas. Wag naman, sige na. Wag na. Sapatos. Salbabida. Puro kayo duman naman. Mabuti nakabili kayong kandila. Hindi tayo nakapagtirik ng kandila ron ah. Kain ba tayong kanin? Lakad na. Diretso lang. Ayun oh. Diretso ma. Ma, dito ma. Saan kayo pupunta? Diretso lang.
Ayun na sila sa sasakyan, no?
Pagdating doon sa may parkingan, kumain na kami.
Sabi, gilid lang, gilid, gilid.
Bago kami uli bumiyahe, nag-almusal muna kami. Tapos biyahe na.
May bayad yung kinuha mo, Day. Oh, nasaan na?
Bye-bye. Salamat po guys. Salamat guys.
Bayad yun.
Salamat din sa pagsubaybay sa amin. At ganoon din sa paggabay sa amin sa aming ligtas na paglalakbay pauwi.
Binalik mo.
Salamat po, Poon Bato.
Huwag tayong magmadali.